Ginagampan naman din nila yung ano nila, yung panggagamot.
Mabuti naman at hindi po nawawala yung
Kasi si Inday nag-aaral pa second year college na si Inday.
Hmm, di, wala na kasi akong alam sa kanila eh.
Nag-aaral po kasi hindi niya alam.
Wala na. Tsaka hindi na rin kami nagchat-chat. Pikit lang, sir. Sabi mo kung kakaya o hindi, no? Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Demonyo rin po ito. Puh! Mm. Lubayan mo to, ha? Lulubayan mo to, ha? Oh, masakit. Lulubayan mo pala. O, gamitin mo ang dalawang kamay mo mula sa ulo pababa. Sige. Tinan mo, mama. Ano ko lang, ha? Hindi ko masyado alam, ha? Puh! Hindi po po.
Bakit doon sa bahay niyo meron po?
Sige po. Sige pa. Sige pa. Tatanggalin mo na to, ha? Ha? Ano, ano, ano? Tatanggalin mo na, ha? Doon po sa bahay nyo may portal. Uh, ano na natin din ng uh, another ganito, no? Tapos, naisa inyo to, ha? Kailangan paikot. Mamayang alas sais ng hapon. Sige pa. Tanggalin mo lahat, ha? Ha? Nagkakaintindihan. Sige, baklas, baklas. Bali ito, gagamitin din siya para sirain ang isip.
Ah, opo, laging masakit ang mata niya.
Minsan tulala, ganun. Ayun nga, oh.
Tsaka marami siyang kati-kati bigla-bigla lang.
Mm. Sige. Mm, huwag ka nagagat. Sino yung, yung pangil, oh. Sige ba?
Galit na galit.
Sige ba, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo.
Dalawa kayong mag-asawa ang tinitira.
Mm. Sino malakas sa atin? Sino? Sagot! Sino? Ha? Sige pa. Sige pa. Ikaw ang susunod sa akin, ha? Hindi ako susunod sa'yo. No? Ha? Ano, ano, ano? Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggal pa. Tanggal pa. Sige pa, hindi ako natatakot sa'yo. Kunti na lang, kunti na lang. Ay, sa tiyan mo, meron, no? Sa tiyan!
Suot mo na yung dalawa sa damit mo.
Yan. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa, kunti na lang.
Galit na galit ang mukha.
Hmm. Ang haba pa ng sungay, oh.
Mm.
Pag ano, no? Kala mo usa. Sige pa, kunti na lang. Hmm. Gagalit siya, oh. Sige pa. Kunti pa.
Gago mo siya. Yung hindi nakikita.
Kunti pa.
Lumalaylay siya.
Sige pa. Konting-konti na lang.
Samahan niyo na yung dalawa.
Konti na lang.
Sabi mo yan kung medyo nawawala.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, umingaw ng basbasahin na patayin kong gumagambala sa lalaki ito. San Iprasli, Sakmek, Agal! Mm.
Tubig lang po na may asin.
Iyan pong may asin na.
Hindi, iba po yan.
Ay, iba po.
Kay madam po yan eh.
Ay, sorry po.
Sir, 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 sir. Okay. Okay na po, okay na po.
Sobrang sakit, no?
Ah, uh, ma'am, sa ito baka mamaya magkapalit kayo. <coughs> Okay, shout out sa lahat. Ito, ah, uh, ano niyo po?
Asawa ko.
Okay, mag-asawa po, ah, uh, ito si madam, uh, yung uh, demonyo tsaka babae. Ito naman po, demonyo po man sa kanya. Ayun, uh, tinapos na natin sa pangalan ni Jesus, sa ating Amang Dakila. Uulitin ko, mga ka-idol, mga katima po. Si Apo Chalyn, Apo Eric, hindi po marunong talagang yung sabing ako magpapagaling sa kanya. Kalukuhan po yun. Ang nais pong at layunin ko ay alisin ko inilagay lang sa tao. At uh, patay natin para hindi na po balikan. At yun nga ho, uh, Diyos talaga at ating Amang Dakila ang pwede pong mag mag-alis, uh, magpagaling sa kanila.
Inom ka ng konti.
Maraming salamat sa Team Supremo, uh, Apo Car, Brother Jujel, Brother Jet, Brother Gerald, at uh, sa Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Sis Maika, Apo Rosita, at Ma'am Mel Oligario.
Tandaan mo yung tubig mo, ha. Bibili kayo ng lalagyan.
Maraming salamat. Puh!